Bigla nilang hinuli ang dating Pangulo ng Pilipinas. Dinukot nila at ngayon ay inilipad. Nandun na po siya sa kabilang panig ng daigdig. Ano po ba ang kasalanan ng dating Pangulo? Wala po. Nakita niya lamang ang panganib ng droga. Nakita niya na ang droga, kapag ito ay hindi nasupil sa tamang panahon, tiyak na sisirain ang maraming pamilyang Pilipino. Kapag hindi nasupil ang problema ng droga, tiyak wawasakin ang lipunan ng ating bansa. Gumawa siya ng paraan para labanan ang panganib na ito. At ito po ay hindi naman kinwestiyon nung siya'y presidente pa ng ating bansa. Walang nagdemanda sa kanya. Walang umusig sa kanya. Bakit pagkatapos po nito ay uusigin siya ng isang hukuman na hindi kinikilala ng ating bansa? Bakit po hahatulan ninyo, sabi ko sa kanila, bakit huhusgahan ninyo ang programa ni Pangulong Duterte sa dami ng bilang ng namatay? Maaring maraming mamamatay sapagkat ang kalaban po niya ay mga kriminal. Ang kalaban niya ay mga nakahandang wawasak sa isang bansa. Ang mga kalaban ay mga gumagamit at gumagawa ng droga. Lalaban at lalaban po yung mga yan. Merong mamamatay. Doon mo ba uhusgahan ang isang programa na ang kanyang layunin ay ma-resolve, maisalba, maproteksyonan ng mamamayan? Hindi ba dapat ito ay husgahan sa dami ng mamamayan na nakinabang, sa dami ng pamilya na nagkaroon ng katahimikan ng kanilang loob sapagkat nakikita nila yung kanilang mga anak? Pwedeng maglakad sa mga daan, sa mga eskinita ng walang inaalala, sapagkat wala na yung mga kriminal na talaga namang naghahanap lamang ng kanilang masisila. Ngayon po ang Pangulo ay nandun na sa kabilang panig ng daigdig. Kahit na wala ng jurisdiction ng ating bansa, siya ay hahatulan. Tama po ba yon? Payag ba kayo na siya'y usigin at siya'y hatulan ng isang hukuman na hindi kinikilala ng ating bansa?
Pero magtanong po kayo. Magtanong po kayo sa mga senador na kumakandidato ngayon. Yung mga senador na nasa kabilang team. Nasubukan nyo na bang tinanong sila kung anong masasabi nila sa nangyayari sa ating bansa ngayon? Sinubukan nyo na bang tanungin sila kung sila'y payag sa pagkaka-impeach ng Vice President? Hindi po sila kikibo. Nasubukan nyo na ba silang tanungin kung anong masasabi nila sa pagkakahuli at pagkakadetine sa dating Pangulo? Hindi sila kikibo. Sapagkat wala silang sasabihin sa inyo. Para sa kanila ay parang walang nangyari. Para sa kanila ay hindi nila iniisip at hindi mahalaga kung anong mangyayari sa direksyon ng ating bansa. Hindi po nila kailanman sasagutin ang mga tanong ninyo. Bakit po? Wala po silang pakialam. Ang importante lang sa kanila ay mailuklok nila yung sarili nila. Hindi ba nila dapat sagutin yun? Bakit hindi nila pakialaman kung tama o mali ang nangyayari sa ating bansa? Gusto lamang ba nila na magpaboto sa inyo para sa ganun ay uupo na naman sila ng 6 na taon? Ilang beses na ba silang nakabalik? 2, 3 beses, 4 na beses na silang bumalik sa Senado. Bakit? Bakit ganito pa rin ang kalagayan ng ating bansa?